Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Naniniwala at kampante ang pamilya ng award-winning veteran na si Jaclyn Jose na walang naganap na foul play sa pagkamatay nito. Ayon sa pamunuan ng PNP, nakiusap ang immediate family ni Jaclyn E. Mary Jane Santa Ana Guck sa tunay na buhay na huwag nang isapubliko at pag-usapan pa ang resulta ng isinagawang imbestigasyon. Agad na nagtungo ang mga kooperatiba ng Scene of the Crime ng PNP sa tahanan ng premyadong aktres matapos madiskubre roon ang kanyang katawan na wala ng buhay. Binanggit ng Public Information Office na si Jean Fajardo na kumbinsido naman ng mga naulilang kapamilya ni Jaclyn na walang foul play o anumang kaduda-duda sa pagkamatay nito. Subalit wala ding ipinahayag ang opisyal ng PNP kung ano talaga ang naging sanhi ng biglang pagpanaw ng magulang ni Andi Eigenmann. The family is asking for privacy and they believe that there is no foul play in her death. We are sympathizing with her family and friends, sabi ni Colonel Fajardo sa isang press briefing. Sinabi rin ni Fajardo na tumanggi ng pamilya ng aktres na pag-usapan pa ang detalye ng pagkamatay nito. In deference po sa request ng family, we need the privacy that we opted not to discuss further the case involving Miss Jaclyn Jose. But naniniwala naman po sila at convinced naman po sila na wala pong foul play, dagdag pang pahayag ng opisyal. Ayon sa ulat, pumanaw si Jaclyn ng Sabado ng March 2 at siya ay 59 years old. Thanks guys for watching and God bless everyone.